Gusto mo ba na araw-araw ka niyang mamimiss o araw-araw ka niyang hanap-hanapin? Yung hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw. At mararamdaman mo rin na siya ay sobrang sweet na sweet sa'yo. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo ang cellphone mo. Dapat meron kang larawan sa kanya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka at dapat wala kang ibang iniisip kundi siya lamang. At habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya, ay ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ako ay mamimiss mo at hanap-hanapin mo ako araw-araw. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo at paniguradong pagkatapos mong gawin ang ritual na ito ay matatamaan ang partner mo. Ikaw ay palagi niyang mamimiss at hanap-hanapin ka niya araw-araw. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso at ito ay makakatulong sa inyo para mapatibay o mas lalong mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin sa ating Maykapal dahil siya lamang ang nakakaalam sa lahat at ito ay isang gabay lamang. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras ay pwedeng gawin ang ritual na ito. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.